Hello guys, for this video, ayan, sasamantalahin ko na habang tahimik dito and ako lang mag-isa. So for this video naman, isi-share ko naman sa inyo yung experience ko sa about sa ayan, pagngangatngat o yung pagkain ni baby sa kuko niya. Ayan. So halos isang taon na rin guys noong ginagawa ni baby yan. And I think nakikita niya yan sa ibang bata. Kahit yung asawa ko nga ginagawa yan, minsan hindi niya napapansin, ginaganyan niya yung kuko niya. Sabi ko, nakikita sa'yo ng bata yan. Hanggang sa noong bakasyon, mga June or July, nagreklamo siya na sobrang sakit daw ng kamay niya. Parang hindi sasakit yun, sobrang pudpud na ng kamay niya. So meron kaming biniling medicine guys. So far nung una, sa pharmacy, may binili kaming gamot sa pharmacy para, alam niyo, para siyang ilalagay mo lang sa kuko. And then, para stop na yung, kanyon, sobrang hindi maganda yung lasa nun. Ilalagay mo lang siya sa kuko. And then, para is, so pag ginanyan ni baby yan, pag natikman niya yon, hindi siya masarap. Ayan. <laughs> Ayan. So far nung that time, effective naman siya. Kaya lang, ng mga ilang buwan lang, gano'n na naman ang ginagawa niya. Ngatngat pa rin siya ng ngatngat hanggang sa dumudugo na nga yung ilang kuko niya. So, sabi kong ganyan kay Bebe, Bebe, kailangan mong i-stop yan kasi masakit yan. Sabi namin ganyan sa kanya. So far, in-stop naman niya ng kaunti. Pero on and off, nginangatngat pa rin niya yung kuko niya. Kasi hindi nga napapansin, siyempre bata. Yan. Hanggang sa ngayon lang is, nagkaroon na nga siya ng singaw and sobrang sakit nun. Yan yung time na hindi siya makakain and hindi siya makatulog kasi sobrang sakit. Then sabi ko sa kanya, oh ayan, kinakain mo kasi yung kuko mo. Hindi mo alam kung ano yung hinawakan mo last time, hindi mo maaalala. So yung dumi, kinain mo, sabi kong ganyan. So gawin mo pa yan, sabi kong ganyan. Mauulit-uli yan, sasakit uli yung dila mo. Hindi ka namin matutulungan, wala nang gamot, sabi namin ganyan. So naintindihan niya and napansin namin na hindi niya na nilalagay yung finger niya
sa bibig niya ba?
Actually, maganda na nangyari to sa kanya, pero sana hindi na maulit na magkaroon ulit siya ng singaw kasi nga sobrang sakit niyan guys. Kahit nga ako magkaroon lang ako ng maliit na singaw sa dila, sobrang sakit. Eh, siyempre adolescent na ako, diba? What more pa dun sa batang 4.5 years old lang. So, yun. In-explain namin ganyan. At saka ako yung paa. <laughs> Minsan kasi pinaglalaroan yung paa niya na tinataas niya. And then, yung, ewan ko ba kung nginangat-ngat niya or what.
Ayan. So sabi ko nga, wag mo gagawin yan kasi marumi yung paa mo. Di mo alam kung saan ka huling nag-step o naglakad-lakad. Ayan. So lagi naman siya nakamedyas, kaya lang, syempre hindi mo pa rin alam kung ano yung natapakan niya ng huli, diba? Tapos dun sa shoes, ayan. Tapos syempre napupunta siya sa preschool, pumapasok siya sa toilet doon, hindi mo alam kung baka naka-step siya ng, nakaapak siya ng ihi or what. Tapos diba, gaganunin niya, minsan pinaglalaroan niya yung paa niya, na inaabot niya yung paa niya. Ayun. So yun guys. So sa ngayon, sana natuto na siya. Madali naman makaintindi si Bebe. So yun, dun ako proud sa kanya na nakikinig naman siya. Pag halimbawa hindi siya nakinig and may nangyaring masama, i-explain talaga namin na ayan kasi ginawa mo yan. Ayan ang resulta, sabi namin ganyan sa kanya. So ngayon, di pa namin siya uli nakikita na inangat-ngat yung kamay niya. So madali naman siyang makinig. So yun lang guys. Pakita ko sa inyo kung anong medicine ba yung nabili namin sa pharmacy para sa kuko niya. So nandito ako guys sa Norway. So hindi ko lang alam kung meron din sa Pilipinas. Yan, i-add ko lang guys yung about dun sa singaw ni Bebe. Ang tawag dito, nakukuha talaga yan. Siguro time niya lang. First time niya nagkaroon nga, 4.5 years old na siya. Talagang magkakaroon yan. Kahit nga tayo, di ba, mga adolescent, nagkakaroon talaga. So, normal lang yon. So, tinakot ko lang si Bebe na yan. Angat-ngat ka kasi ng ngat-ngat ng kamay mo. Baka may nahawakan ka, tapos marumi. O, ayan na. Sabi namin ganyan. Para itigil niya lang kasi habang ginagawa niya kasi yon, sobrang pudpud ng kamay niya. And minsan umiiyak na rin siya. Nagdurugo yung kamay niya, masakit yung kamay niya. Hindi na nga rin din siya makatulog dahil lang sa bad habits niya na gano'n. So, in-add ko lang naman siya guys. And yun nga, ipapakita ko sa inyo kung ano bang medicine na bili namin na a little bit effective naman, pero mas effective itong nangyari ngayon na nagkaroon siya ng singaw. So, sinamantalan namin na itakot lang sa kanya yon na sige, kainin mo pa yung kamay mo, di mo alam kung ano yung nakain mong dirt, ganyan, o yung dumi, yung mga ganon. So far naman, ayan, nakinig naman siya.
Then guys, ito yung mga ginamit namin kay Bebe para mabawasan kahit papano yung pagngatngat niya sa kuko niya ba. Ayan. So, ito yung nabili namin sa pharmacy dito. Ito yung parang to stop negla biting. Ayan, dog. Kahit papano mabawasan. So, sabi nila hindi daw maganda ang lasa na to. So, hindi ko na tinry, pero sabi ng asawa ko, hindi daw maganda yung lasa. Nakatulong naman to. So, ina-apply namin to kay Bebe sa umaga at saka sa gabi. Sa gabi kasi, syempre, minsan di niya napapansin. Ginangatngat niya yan. Ayan. Kahit nga yung <laughs> asawa ko minsan. So, ito parang ganyan lang siya. Liquid na ganyan. Tapos, yung amoy ba? Yung amoy, hindi naman siya ganun kasama yung amoy. Pero sabi ng asawa ko yung lasa hindi daw maganda. So, ito guys, ikukan lang yan. I-demo ko na lang. Igaganyan lang yan sa kuko yan.
Dito, dito, yan. Sa buong kuko yan, guys. Para mabawasan yung pagngatngat niya. Pero, hindi siya totally ganun ka-effective, guys. Siyempre, sa araw kasi, naghuhugas kasi siya ng kamay sa preschool niya. So, yun, sa gabi lang namin na-apply ito. Kasi sa araw naman, eh, hindi naman siya masyadong malagyan. Kasi lagi niya, alam niyo na, naghuhugas ng kamay, ganyan. Tapos, pero a little bit help lang to. Hindi siya totally nakatulong, ganyan. And then, etong chewing gum. Strawberry flavor ang binili namin. Siyempre, bata kasi, ganyan. Then, sugar free. Kasi parang, ano tawag dito, kahit papaano may libangan ba yung bibig niya. Ayan. So, ito, nakatulong to guys. Lalo na pag magti-trip kami o magka-car trip kami, ganyan. And then, after nun, ito, dagdag din to kahit papaano. Alam niya, yung paglalaro-laruan niya lang yan, ganyan. Pero halos hindi niya to masyadong nagagawa yan. So, parang tinatamad-tamad pa siya. Tapos, ito parang kanto, yan. Yan, di ba? Makikita niya. Gaganyan-ganyan niya lang. Tapos, ito naman, ganun din. Binili ko to sa normal, guys. Ilan to? Pero hindi siya masyadong fanatic na <laughs> paglaruan to. Ay, nako, bata talaga. So, ayan guys, sa mga ginamit ko. Pero mas effective yung tinakot na namin siya, nagkaroon siya ng singaw sa bibig. Yun, yan. Effective yun na panakot namin. Pero normal lang guys na magkaroon ng singaw ang bata. So, ayan guys, ang aking mga nagamit sa kanya. And then, for the first time, nagupitan ko na uli ng kuko si Bebe. Pakita ko sa inyo guys. So, ito guys, yung mga nakuha ko kay Bebe. Ayan, nagupitan ko na uli siya ng kuko. O, diba? <laughs> May remembrance pa. Tapos guys, i-add ko lang. Naglalaro kasi sila ngayon. Alam niyo ba, si Bebe, pag may bisita siya, tapos nakita niya yung kaibigan niya na nginangat-ngat yung kuko. Natatawa ako sa sinasabi niya, huwag mo ngat-ngatin yung kuko mo kasi baka magkaroon ka ng singaw sa bibig. Masakit yun. Ako nga, hindi ako nakatulog, hindi ako nakakain. Tapos iyak lang ako ng iyak. Yan, sabi niya gano'n. <laughs> So, yun, natatawa ako na i-share niya yung experience niya na yun. So, yun naman guys. So, okay naman na yung kuko niya na nagugupitan ko na uli after halos inabot din ng isang taon na. Ayan. So, yun ang dahilan na sinabi ko. Sige, ngat-ngatin mo pa yung kuko mo at baka magkaroon ka uli ng singaw. So, yun lang. <laughs> So, yun lang guys. Thank you for watching.